So ayun mga insan, nandito na naman po tayo para sa isa na namang umaatikabong pagluluto. Ayan. So masarap siguro yung luto ni vlogger. So naimbitahan na naman tayo para magluto dito sa site. So ayan ang site namin. Habang nagbubuhos po yung mga kasamahan ko, so magluluto na po ako ng aming uulamin. Ang request po nila ngayon, tilapia. Pero nasarapan siguro sa paksiw, kaya paksiw na naman po ang titirahin natin, yung paksiw na tilapia. So ayan na. Siyempre dito wala po kaming silin, kaya kahoy-kahoy lang po tayo. Ayan ang ating tilapia, paksiw na tilapia. Ayan. Ayan. Mukhang nasasarapan yung mga tamulmul sa luto ko, kaya parang panay ako ang naargabyado. Pero okay lang. Basta masaya-saya sa luto ko, masarap. Yun. Yun ang the best dun. Gutom na gutom na yung mga kasama ko. Kaganina pagpunta ko doon, nagmamadali na sila. Vlogger, ano ba yan? Tagal naman. Papaspasan na natin siya sa apoy. Ayan, bago lahat, shoutout po pala kay Maria Cabrera.